Sophia!
Sa kahariang Berde Luna, nakatira si Prinsesa Maricar. Mahal siya ng lahat, lalo na ng kanyang kuting na si Kiko. Lagi siyang nakangiti at handang tumulong. Ngunit sa gubat, nakatira ang mainggiting si Bruha Elara. Nakita ni Elara kung gaano kamahal si Maricar. Aagawin ko ang buhay niya, bulong niya. Isang hapon, habang namimitas ng bulaklak si Maricar, lumitaw si Bruha Elara. Ginamit ng mangkukulam ang kanyang itim na mahika. Kopyahin ang anyo, sigaw niya. Naging kamukha ni Maricar si Elara. Nawalan ng malay ang totoong prinsesa. Dinala siya ng mangkukulam sa kuweba at ikinulong. Ang pekeng Prinsesa Maricar ay naglakad pabalik sa palasyo. Sa simula, walang nakapansin. Ngunit pagdating ng hapunan, nagtaka ang hari at reyna. Ayoko niyan. Gusto ko ng sopas na gagamba, sigaw ng pekeng prinsesa. Nagulat ang lahat. Ang paborito ni Maricar ay sopas ng kalabasa. Kinabukasan, lahat ng halaman sa hardin na dinidiligan ng pekeng prinsesa ay nalalanta. At ang pinakamatinding napansin ng lahat. Meow, lumapit ang kuting na si Kiko para maglambing. Alis dyan, mabahong pusa, itinulak ng pekeng prinsesa si Kiko. Dito na nagtaka si Kiko. Ang totoong Maricar ay hindi kailanman sasaktan ang kanyang alaga. Alam ni Kiko na may mali. Sa gabi, sinundan ni Kiko ang pekeng prinsesa. Nakita niyang lumipad ito patungo sa gubat. Dahan-dahang sumunod si Kiko hanggang sa marating nila ang isang kuweba. Sumilip si Kiko. Sa loob, nakita niya ang pekeng prinsesa na bumalik sa anyo ni Bruha Elara. At sa isang kulungan, nakita niya ang umiiyak na totoong Prinsesa Maricar. Ako na ang magiging prinsesa magpakailanman, tawa ng mangkukulam. Mabilis na tumakbo si Kiko pabalik sa palasyo. Tumalon siya sa bintana ng silid ng kapitan ng mga gwardiya. Walang tigil si Kiko sa pag-iingay at paghila sa damit ng kapitan. Muning, anong problema? Sabi ng kapitan. Bumiyaw si Kiko at tumakbo papunta sa pinto na tila sinasabing, sumunod ka sa akin. Naintindihan ng kapitan. Ginising niya ang mga gwardiya at sinundan nila si Kiko patungo sa kuweba. Huli ka, sigaw ng kapitan. Nagulat si Bruha Elara. Tinangka niyang magpalit anyo, ngunit huli na ang lahat. Nahuli ang mangkukulam at agad na napakawalan ang totoong Prinsesa Maricar. Nagyakapan ng mahigpit si Prinsesa Maricar at ang kanyang matapang na si Kiko. Salamat sa iyo, munting bayani ko, sabi ng prinsesa. Ang iyong pagmamahal ang nakakita sa katotohanan. Mula noon, naging bayani ng kaharian si Kiko, ang kuting na nakabisto sa mangkukulam. At si Bruha Elara? Ikulong siya sa tore kung saan hindi na siya maaaring gumamit pa ng itim na mahika.